Hi guys! Good morning. Ay, hindi na pala good morning ngayon. Ah, good morning pa pala. 10:50 pala. So, magmumukbang ako ng talaba today. Ang sausawan ko ay patis lang at saka kalamansi. Yan lang daw talaga yung sausawan. Hindi ko siya inihaw kasi madami, mapapagod naman ako mag-ihaw. Kaya nilaga ko na lang siya. Look, oh. Wow! Ang laki. So, dito sa lugar namin, marami seafood. Nabibili mo lang sa palengke pag araw ng palengke. So, try natin tong isa. May isang talaba, guys. Charan! So, meron dito sa part na gilid. Sarap siya. Marami siyang ano, pag ganito palang malaki, maraming nakalagay. Sarap siya sa patis. So, mahirap naman ito baklasin. Yung ang laki ng lalagyan niya, pero yung laman niya, yan lang kalungkonti. May kadayaan din to. Lahat ba ito kinakain? Sausaw ko na siya, guys. Ayan. Masarap talaga siya. So, ang laki ng bahay niya, pero ang liit ng laman. Okay. Ay, yung part siyang maliit.
Buksan na natin. Oh. Diba? Ang laki ng bahay, ang liit ng laman. Pero masarap ito. Ciao, ciao. Ano ba yung ano, benefits ng talaba? Hindi ko na search. Alam ko may magandang benefits ito eh. May mga ano, part siya na sobrang liit. Siguro may laman pa yung isa. Kasi yung mga ganito yung ano, mayroon eh. Kala ko wala na. Ayan oh. Pero maliliit lang. So yung iba, ang ginagawa nila dito, kinilaw. Talagang hilaw talaga. Kinakain nila to. Sinasawsaw lang nila sa suka. Ako kasi hindi ako mahilig magkain ng hilaw. Hindi ako ano eh, pandagat. <laughs> Yung mahilig kumain ng hilaw si ate ko Jonah. Pag naalala ko dati, pag pupunta kami sa dagat, yung pukpukin na pinupukpok sa bato, kinakain niya ng hilaw. Na ano lang niya sa dagat sinasawsaw. Kasi anemic yun. Sabi niya gamot daw yun. Pinapanood ko lang siyang kumakain pero parang di ko kayang kainin. May tinta din pala to. Nagtinta yung side ng kamay ko. Maliit lang. Dito sa lugar ng asawa ko, maraming seafood. Malapit kasi sila sa dagat. Actually, napapalibutan ng lugar na ito ng dagat. Guys. Churan!
Ang sarap. Sarap. Pili ako ng ano, malaki. Tan, malaki eh. Malaki. Malaki ang lalagyan. Kasi pag tiningnan ko na naman to. Yeah! Pero medyo malaki-laki na rin siya. Talaba is real. Sarap. Basta matyaga ka lang mag gani-ganito. So, ayoko na. Dami na akong nakain. Ibibigay ko na to doon kay la mother sa biyenan ko. Ang dami pa to. Baka makasama sa akin. Hindi ko kasi alam kung ano benefits ba nitong talaba, kung okay ba to sa may heart disease. Baka masobrahan ako. <laughs> Sige na guys. Later again. Magliligpit na ako ng pinagkainan.
So, mamaya ko na ito ibibigay. Ang dami po. Konti lang pala yung kaya kong kainin. Akala ko kaya kong kumain ng marami.